So, bumalik sa atin yung ginupitan natin. Si Toto ay gusto niya ulit gupitan. Siguro mga isang buwan na rin. Wala na silang pasok ngayon dahil sa Saturday may kasama na siyang isa. Ipipreh haircut din natin. Ito isa ka nag-aaral?
Sa Mamatid po.
Ah, sa Mamati. Ang kapal na kanyang buhok. Gugupitan na rin natin siya ng uh, libre para pagdating sa Monday. May pasok kayo sa Monday? Ay, ma...
Sa November po. Ay, sa ito po.
Ah... Ah, oo.
December two po.
Ah, sa December two. Ay, mga bagong gupit na sila. Tara, gupitan ulit natin itong dalawang ito. Habang wala tayong client. Let's go! Saya. Meron na tayong customer ulit. Angat mo na konti. Sagad mo na po. Papupugihin ulit natin ito para pagdating sa pasukan ay pogi-pogi na ulit. Dahil ngayon ay weekend. Tropa mo yan kasama mo.
Opo. Kaibigan ko.
Hindi kayo magkaklase.
Hindi po. Grade
Anong grade mo?
six.
Uh, ikaw naman.
Grade seven po.
Ah, grade seven.
Matanda po pa. Matanda po siya pa isang taon. Isang ano po.
Ikaw ay grade six, tapos siya ay grade seven. Ayun.
Apo.
Mag-aral mabuti. Yan, okay na. Pogi ka na. Hintay mo na yung kasama mo ha. Gugupitan din natin. Uh, ito yung ginupitan natin nung mga nakaraang buwan. Bumalik ulit dito ang haba na agad ng buhok. Oh, pogi ka na ulit. Yung tropa mo naman ang gugupitan natin. Halika, ito naman. Ang haba ng buhok mo ah. Kailan ko ulit nagpagupit? Tagal ka nang hindi nagpapagupit, ano? Dito ka. Para mataas-taas. Ayan, ano yung tsinelas mo. Para kita. Basta mahaba na yung buhok mo, pumunta na ako dito. Gugupitan ko kayo. Makita ka sa camera, parehas kayong pogi. Yeah. Oo. Ayos.
Ayos po. Thank you po kuya.
Oo. Pambili ng tinapay.
Oo, thank you po. Thank you po kuya.
Sige.